Yan, good morning mga kwentuhan. Ngayon may kwento ako sa inyo. Ito yung kukwento ko sa inyo tungkol doon sa mga biktima at pinahirapan sa ilalim ng batas militar. Ayan, oh. Nandito sila ngayon, yung mga pangalan nila na nakalagay dito ngayon sa batas militar. Yan yung mga bagay ito ay alay-alay sa libo-libong mga kababayang Pilipino kumilos, kinulong at pinahirapan sa ilalim ng batas militar. Tingnan natin kung sino-sino sila. Nandiyan yung mga pangalan nila, oh. 1986. Mga pangalan ng mga biktima nakulong, pinahirapan, no? Ano? Wala manyalak, no?
Naghahanap na kami ng pangalan.
Wala ito, oh. M, oh. Isa ka ba sa mga naging biktima dyan?
Yes, nahanap niya yung ninuno niya. Ito.
Ayan. Sino yan? Sino yan?
Sip, sip.
Dito, 1985 naman. Yung kanina, 1986. Ayun, oh, 1985. Ito, 1984 naman naging mga biktima, oh. Yan, 1984. Kanina, 1986 tsaka 1985. May mga pangalan nila, oh. Tinitignan ko, baka may kamag-anak ako rito, eh. Ah, dito tayo sa kabila naman. Ito, yung mga naging biktima, pinahirapan at kinulong sa ilalim ng batas militar. 1983 naman. Oh. Yan yung mga pangalan nila. Tinitignan ko, baka mamaya may kamag-anak kami rito eh. Ulitin ko mga kakwentuhan na ito yung parte ng mga pangalan na naging biktima, pinahirapan at kinulong nung panahon ng batas militar. Ito, 1982. Ano? 1981, magkakasama na. Ito yung mga naging bahagi ng batas militar na pinahirapan, kinulong. Yung mga panahon yun. Ito, 1980, 1979, 1978. Nandiyan yung mga pangalan. Naging parte ng batas militar at pinahirapan, kinulong, minaltrato. Ito, 1977, 76, 75, 74, 73. Mula 1972 yan, no? Hanggang 1986.
Martial law. Basahin natin na on September 21, 1970, President Ferdinand Marcos declared martial law over all the Philippines by virtue of Proclamation 1081. His basis for using the order of rising lawlessness and violation by lifting element 18 necessary. So, ayun, ganun. Ayan yung mga nakasulat dyan. Basahin na lang nyo. You know? Mga biktima ng martial law. Sa ilalim ng batas militar, pinahirapan sila. Kinulong, pinahirapan, minaltrato. Ha? Kaya mga kamaso, yan muna ang kwento ko ngayon dito sa Kartilya tayo ngayon.